O, Nad, may, ano na, kanina, nakatulog ako dyan.
Oh.
Para nanaginip ako yung mga nung dalaga pa kami, doon sa Bicol. Ano daw, ang naano ko yung dumayo kami ng sayawan sa bundok. Sumakay kami.
Noon yan, noon yan, nung
Nung dalaga pa ka, ako naalala ko na dahil parang umala sa isip ko.
sa Gerona, sa Gerona ba?
Kanina nung nakaupo ako dyan, oh.
Ay, sa San Felipe.
Sa ano, sa San Felipe. Oo. Tapos sumakay kami sa kangga. Alam mo yung kangga?
Ng Kangga.
Di ba yung kalabaw may hinihilang ganyan? Oh. Pagdating doon, ano bang tawag doon sa inyo?
Araro.
Yung parang ano, parang, di ba may kalabaw?
Hindi ko alam eh. Wala namang ganun dito dati.
May ano, may hila-hila na nilalagyan ng mga ano gamit na gano'n. Sumakay kami doon sa gano'n. Tapos pagdaan sa ilog, basang-basa kami, oh. Umano mo naman yung kalabaw sa ilog. Alam mo na nung pagdating namin sa ano, doon sa lagang bahay ng probinsya na yon, may ano, may tutugtugan na, limburak. Yung ganito ba, yung limburak, sabi, every <laughs> limburak. Ngayon, hindi ko na kaya, oh. Tulog naman yata ito, eh. Nakikinig ka ba?
Ah, nakikinig ako, Nay.
Oh.
Oh, yung ano nga ayun, di ba? Yung ano, basta yun, yung sinabi mo kanina.
Kung ano, anong gininto ko?
Yun sa Bicol.
Tapos,
O yun, nag ano kayo, yun, naglalaro kayo ng mga,
ano naglalaro? Hindi naglalaro.
yun nga, sige, tuloy mo yung kwento.
Nagpunta kami nga sa sayawan.
Oo, sasayaw kayo, sasayaw.
Oo. Tapos nung, di ano na, yung ano na, nakaupo na kami doon sa sayawan. Siyempre may, ano yun, may mga upuan na nakaganyan. Tapos eh, tumugtog ang chat sa bayon. May lumapit sa akin. Binata. Sabi ko, ang galing nito, Chatsa. Pagtayo ko ng ganyan, talagang binirahan ko na ng Chatsa. Sabi ko, pap, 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 maganon-ganon ako, maganon ako. Tapos pag ganon-ganon, talagang tuwang-tuwa ako dahil talagang parang ngayon lang ako nakasayaw ng ganon. Ano ka ba? Tulog ka naman pala yata. Ano sinabi ko?
Sabi mo, oh, cha-cha.
O tapos,
Oh, yun, cha-cha.
yun lang.
Kaya sabi mo, nagsasayawan kayo, di ba?
O ngayon,
Eh, ang alam mo lang namang sayaw, cha-cha eh.
marami pa akong alam, yung burak.
Di burak.
Tapos yung ano, bugi, saka tanggo, saka yung balse.
Mm.
O ano, di ko lang yung hindi ko lang pinapakita sa yung talent ko na yun, pero marami akong ano,
Mm. Mm. Eh, sample. Dapat may sample.
yung ano, yung, anong isasampul ko,
Yung limburak.
yung burak. Yung gano'n, di ba, yung burak, may ka, ano kanya, every <laughs> limburak.
Oh. Sige nga. Ang balakang, ang balakang. <laughs>
Matigas ng balakang ko. Hindi kagaya nung talaga nakababa ako ng ganito, ngayon hindi na talaga, aray ko, sakit.
Oh, Pilita Corrales.
Yung ganon.
Oh, Balakang.
Mm. Ayun, tapos nung ano naman, yung balsi naman, tararararan. Yung ano, naka-sweet ka, sweet ang saya, pero umiikot ka sa ano, sa ballroom na gano'n. Ang saya namin nung nad, talagang sobra. Mm. Kaya ano, kaya hanggang ngayon, naalala ko kanina nung ko dito mag-isa. Sabi ko, ang saya pala nung nakaraan kong nung dalaga pa ako. Ano yan? Di pa nga ako nakakatapos ng kwento. Tulog na naman. Dali lang. Wala namang kwentang kausap ito. Tinutulugan na ako eh. Hindi ba magkain-kain muna? Para ano? O ano, narinig mo na yung tunog eh. Nagising ka. Magkukwento ako, hindi ka nakikinig.
Hindi, nakikinig ako.
Puro ka.
Narinig ko nga yung ano eh, yung kwento mo eh.
Tulog. Kung marinig mo yung kalampag nito, aba, ang bilis mong gumising. Grabe naman yan.
Nakikinig ako sa kwento mo, Nay. Ah, mas maganda ang pakinggan yung kwento mo pag may chichirya.
Nako, aywan ko.
Sige, Nay. Oh. Tuloy mo na yung kwento mo.
Sige, magkwento muna ako.
Please, eh. Mamaya na yung kwento, pahingin muna ako para habang nagkukwento ka.
Pag ako nakakwento, saka ka bibigyan. Di ba ako tapos sa magkwento ko eh.
Mm, sige, kwento ka na.
Oh. O, ayun na nga, yung kasihan namin. Tapos ang alam mo kung ano ang ano? Alam mo ang handa nung nag-birthday na kaibigan ko doon sa Sayawan? Alam mo kung ano?
Mm.
Nilupak na kamuting kahoy.
Na ano?
<laughs> Oo, yun ang handa birthday yun.
Nilupak na kamuting kahoy.
Kasi nung araw, mahirap.
Handa, birthday!
Ano ba naman yung kamay mo?
Eh, pahingin mo para ano, habang nagkukwento, masarap, parang nanonood ng sine, di ba?
Kasi,
May popcorn.
hindi.
Para habang nanonood ng sine, masarap manood ng... Habang nakikinig ako sa'yo, dapat merong ano, chichirya. Please.
Sabi ko na sa kaibigan ko, bakit naman ang handa mo yan lang? Sabi, alam mo naman, hirap ng buhay. Kaya pala nung umaga pala, kumuha na sila yung mga kamuting kahoy, nilaga, tapos ginano, nilupak.
Masarap yun. Masarap yung nilagang kamuting kahoy, di ba?
Tapos yung ano, nung malaman namin, nagbigay sila ng Diyos, yung parang mga kaibigan namin yung mga lalaki, nilagyan daw ng ihi. Yung Diyos namin na kulay orange.
Nilagyan ng ihi.
Ay mga ano kasi mga barkada na, ano, grabe naman yung mga yun.
Grabe naman yun.
Yan na nga.
Grabe naman yun.
Grabe naman ito ko.
Yan. O tapos,
Ayun, nung malaman namin, kinabukasan na, hindi naman maisuka dahil na ilunok na. Sabagay, yung ihi daw igamot.
ininom nyo yung ihi.
Yun, may nagkwento sa amin na bata, na habang kinakanaw daw yung ano, yung Diyos, ano daw, umiihi daw yung mga barkada namin mga lalaki.
Hmm.
No? Kaya ano, yung kaya pa ako sumupunta na sa sayawan, di na ako uminom ng mga Diyos na gano'n. Kasi alam ko baka mangyari na naman yung ano, Inaantok ka, kumakain ka.
Hindi, nakikinig ako.
Hindi na ako naniniwala sa mga, hindi na ako umiinom, kahit tubig na lang kasi, ano pala, mga nilagyan ng mga kalukuhan eh. Kaya nga, oo, hindi na uli. Oo, hindi na ako uminom ng juice talaga eh. Tapos, nagalit ako dun sa, ano, sa mga, nagalit kami doon. Ay, buya! Tulog na naman, tulog na naman. Ano ba naman yan? Yung dagdag para hindi ka antukin. Diba?
Tapos,
Yung sumunod naman na ano, na nagumida naman na, ay, pumunta na naman kami. Dami yung mga barkada eh, mga kaibigan ko. Ay, sabi, may sayaw na, may birthday naman daw ng isa kong kaibigan. Sabi ko, ano ba naman yan? Lahat na lang ng birthday ang pinunta natin. Puro, kung hindi lupak na kamuting kahoy, hindi lupak na saging. Wala. Hoy! Ano ba naman yan? Hindi na mailunok. Grabe naman ito. Ano? Ano? Naganda mo ba yung kwento ko?
hmm,
Narinig mo yung kwento ko?
hmm,
Ano?
matutulog ka raw. Ginising mo ako.
Tapos, natutulog. Hindi, yung panghuling pinunta namin, anong kwento ko sa'yo?
Umiihi ka daw, tapos ininom nila.
Hindi na umihi ako.
Nantok na kasi ako na yun. Ang oras. Magpuyat ako kagabi.
Matulog ka na nga doon. Wala man na itong kakwento na bandingan na. So, ayan, matutulog na lang, kukuha pa.
Tuloy mo na lang yung kwento mo bukas ha. Tutulog na ako na.
Grabe, wala man lang kwentong kabandingan ka. Tinutulugan mo yung kwento, maganda yung kwento eh. Pero nung marinig mo yung ano, yung dumutunog yung sisirya, bigla kang nagising. Hanggang sa matulog ka, nakagalaba. Nakaganon yung ginawa ko ng sigarilyo yung mga ano, mga sisirya, grabe ah. Basta pagkain talaga, hindi maunahan yan eh.